Sinabi ng pinuno ng Ukrainian intelligence na mataas ang posibilidad na si Vladimir Putin ay maaaring matanggal sa kanyang pwesto at iginiit niya na ang isang kudeta sa Russia ay imposible na umanong mapigilan. Sinabi ng Ukrainian intelligence na si Russian President Vladimir Putin ay naging authoritarian mula nang ipag-utos niya sa kanyang mga sundalo na salakayin ang Ukraine noong unang bahagi ng taong ito. Ang mga Russian state media naman ay naging masunurin sa pagkalat ng kanilang mga propaganda habang patuloy na itinatanggi nila na ang kanilang bansa ay nakikipagdigma sa Ukraine at tinawag lamang nila ito bilang isang special military operation. Ngunit lumilitaw na si Vladimir Putin ay nahaharap sa ilang mga resistance. Iginiit ng pinuno ng military intelligence ng Ukraine na si Major General Kyrylo Budanov noong mga nakaraang araw na tatalunin ng kanilang bansa ang Russia at idinagdag niya na ang isang kudeta upang tanggalin si Putin sa pwesto ay nagsimula na. Sinabi niya sa Sky News na ang kudeta ay hahantong sa pagbabago ng pamumuno ng Russian Federation. Ang prosesong ito ay nailunsad na at naaayon umano ito sa kanilang plano. Sinabi ng Ukrainian General na si Vladimir Putin ay may cancer at nasa masamang psychological at physical na kondisyon at malubha na umano ang kanyang sakit. Idinagdag niya na karamihan sa mga aktibong combat operation ngayon ay matatapos sa taong ito at kalaunan ay magreresulta sa pagbabago ng pamumuno sa Russian Federation at ang prosesong ito ay nagsimula na. Noong mga nakaraang araw, lumitaw ang isang indikasyon na maaring nahaharap na ngayon si Vladimir Putin sa isang matinding oposisyon matapos ma-intercept ang pag-uusap sa telepono ng dalawang Russian colonel na iniinsulto ang kanilang presidente.
Ininsulto din ng dalawang Russian colonel ang kanilang defense minister na si Sergei Shoigu at binansagan nila ito bilang isang incompetent dahil sa dami umano ng natamo nilang mga casualty. Sa na-intercept na tawag, narinig ang dalawang Russian colonel na parehong nagsabi na ang digmaan ay pinamumunuan ng mga bootlickers at pinuna ang maliit na sweldo ng mga sundalo. Samantala, mas lalong tumindi ang labanan sa Ukraine noong mga nakaraang linggo at iniulat na agresibo umanong sumasalakay ang Russia sa silangang bahagi ng bansa. Sa ibang aspeto naman, ang United Kingdom ay nagpadala ng mga long-range multiple launch rocket systems sa Ukraine sa kabila ng mga banta mula kay Vladimir Putin. Ang high-tech na M270 ay magbibigay umano ng karagdagang lakas sa firepower ng Ukrainian military. Sa kabila ng mga pagbabanta mula kay Vladimir Putin ilang araw lamang matapos binalaan nito ang West tungkol sa pagpapadala ng ganitong klaseng mga armas, iginiit pa rin ni Boris Johnson na tungkulin ng Britain na tumulong sa Ukraine. Sinabi ni Johnson sa kanyang tweet na hindi nila hahayaan ang patuloy na paggamit ng Russia ng mga long-range artillery systems sa pagwasak nito sa mga syudad habang maraming inosenteng sibilyan naman ang namamatay. Idinagdag niya na ang United Kingdom ay magbibigay ng mga multiple launch rocket systems sa Ukrainian Armed Forces upang epektibo nitong mapigilan ang patuloy na ginagawang pagsalakay ng Russian military. Iniulat ito habang si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ay bumisita sa bayan ng Lysychansk at Soledar na nasa silangan matapos niyang bisitahin ang Zaporizhzhia region na nasa timog silangan ng bansa. Samantala, tatlo sa mga state-of-the-art na missile system ang ipapadala ng United Kingdom sa Ukraine at sinabi ng Ministry of Defense ng bansa na ito ay maaari pang madagdagan. Ang Estados Unidos ay magpapadala rin ng ilang mga medium range na M142 High Mobility Artillery Rocket System matapos magbigay ng green light si President Joe Biden. Ito ay iniulat habang sinabi ni Defense Secretary Ben Wallace noong mga nakaraang araw ng United Kingdom ay ang nangunguna sa pagbibigay ng mga mahahalaga at kinakailangang armas sa Ukrainian military upang ipagtanggol ang kanilang bansa mula sa mga pag-atake ng Russia.
Sinabi ni Wallace ng kanilang highly capable na multiple launch rocket systems ay magbibigay ng kakayahan sa mga Ukrainians na protektahan ang kanilang sarili laban sa brutal na paggamit ng Russia ng mga long-range artillery systems na kung saan ay walang habas na binobomba ng mga sundalo ni Putin ang ilang mga syudad sa Ukraine. Idinagdag ni Ben Wallace na sasanayin nila ang mga Ukrainian troops sa United Kingdom kung paano gamitin ang nasabing armas. Ang rocket system ay kayang magpakawala ng 12 missiles sa loob lamang ng isang minuto at kaya nitong tamaan ang anumang target na may pinpoint accuracy sa loob ng 50 milya, mas malayo kaysa sa ginagamit ngayon na artillery system ng Ukraine.